Pumapatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Di maiwasang gumawa ng di inaasahang bagay. Laklak ng laklak ng beer magdamagan, may kahirapan ay di maiwasan. Mabuti pa kayang matulog ka na lang at baka sumakit ang tiyan. Radyo, T V at mga lumang comics, wala nang ibang paglibangan. At kung meron kang tatawagan, pagmasdan ang ulan, unti-unting pumapatak sa mga halaman at mga bulaklak. Pagmasdan ang ningning, unti-unting bumabalot sa buong paligid tuwing umuulan. Kasabay ng ulan, bumubuhos ang iyong ganda. Kasabay ng hangin kumakanta. Maribang wag ka na, sa piling ko'y lumisan pa. Lamang ang saksi, minsan pa ulan bumuhos ka't wag nang tumigil pa. Hatid mo may bagyo, dalangin ito ng puso kong nagliliyab. Ang puso ko'y umaapaw, damdamin ko'y humihiyaw sa kaba. Tuwing umuulan at kapiling ka. Ha, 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 ha. Oh, oh, oh. Maribang minsan pa. Tang ina, nabasa yung yosi ko. Bad trip.